Sa tahimik na baryo ng San Mateo, may mga bulong tungkol sa isang nilalang na naninirahan sa Bundok Silang. Isang aswang na matagal nang naging takot ng mga tao. Ngunit ngayong gabi, magbabago ang lahat. Halina't pakinggan ang kwento ng tapang, hiwaga at kadiliman sa Ang Aswang ng Bundok Silang. Sa baryo ng San Mateo, kilala ang Bundok Silang bilang isang lugar ng misteryo. Ayon sa mga matatanda, dito naninirahan ang isang mabangis na aswang na sumasalakay tuwing kabilugan ng buwan. Sa bawat gabi ng kanyang pag-atake, palaging may mga nawawalang buhay, hayop, tao o anuman na kanyang masusumpungan. Isang gabi ng piyesta, habang nagsasaya ang lahat, biglang naputol ang musika sa isang nakakakilabot na sigaw mula sa gubat. Si Mang Tonyo, duguan at halos hindi makapagsalita, ay nagmadaling tumakbo patungo sa plaza. "Ang aswang! Si Aling Marta patay na!" bulalas niya bago nawalan ng malay. Kinabukasan, natagpuan ang katawan ni Aling Marta sa gilid ng bundok. Walang dugo ang kanyang katawan at ang balat niya ay tila pinilas ng matatalas na kuko. Nagtipon ang mga tao upang magdesisyon. "Hindi natin ito kayang labanan mag-isa," sabi ni Cardo, ang dating sundalo ng baryo. "Kailangan natin si Mang Edong." Si Mang Edong ay isang albularyo na kilala sa kanyang taglay na agimat, isang makapangyarihang bato na sinasabing may kakayahang labanan ang kasamaan. Pinuntahan nila siya sa kanyang kubo sa gilid ng bundok. Tahimik siyang nakikinig habang ikinukwento ni Cardo ang tungkol sa mga pag-atake. "Ang aswang na ito ay hindi basta-basta," sabi ni Mang Edong. "May dahilan kung bakit siya naging mas mabangis. Ngunit kung magsama-sama tayo, may pag-asa pa tayong mapigilan siya." Hinugot niya ang isang maliit na kahon mula sa altar at pinakita ang kanyang agimat, kumikislap na parang buwan. Nagtipon-tipon ang grupo ni Cardo at nagsimulang umakyat sa Bundok Silang. Habang tumataas sila, natagpuan nila ang mga bakas ng aswang, mga piraso ng laman ng hayop, dugo sa mga dahon at matatalas na marka sa mga puno. Habang nasa kalagitnaan ng pag-akyat, naramdaman nilang parang pinapanood sila. "Mag-ingat ang lahat," babala ni Mang Edong. "Huwag kayong matakot. Ngunit huwag ding magpabaya." Biglang sumalakay ang aswang mula sa likuran. Malalakas ang sigaw nito at ang itsura niya ay nakakatakot. Mahahabang kuko, pulang mga mata at malalaking pakpak na parang paniki. Isa-isang sumalakay ang mga kasama ni Cardo. Ngunit tila walang epekto ang kanilang mga armas sa balat ng nilalang.
Si Mang Edong, hawak ang agimat na binubuhusan ng langis ng niyog, ay sinubukang itapat ito sa aswang. Sa tuwing tatamaan ng liwanag mula sa agimat ang aswang, tila nasusunog ang balat nito. "Akala ninyo matatalo niyo ko," bulong ng aswang bago ito tuluyang naging abo, ngunit may iniwang babala ang kanyang huling salita. "Babalik ako." Sa pagkawala ng aswang ng gabing iyon, nanatiling tahimik ang Bundok Silang. Ngunit hindi kailanman nakalimutan ng mga tao ang nangyari. Si Mang Edong ay muling bumalik sa kanyang kubo, dala ang agimat na tila mas kumikinang kaysa dati. Ang kwento ng aswang ay nagsilbing paalala na sa kabila ng kadiliman, ang liwanag ng tapang at pananampalataya ay laging mananaig.